Sa ngayon guys, magluluto tayo ng isda. At ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng isda ito. Ano kayang klaseng isda ito? Okay, talakitok din yan ah. Magkapatid din sa talakitok mga ka-vloggers. At ngayon ay ito ay isasabawin ko. Ayan mga ka-vloggers, tapos ko na pong tinachop yung isda. Okay, ibinagyan ko na po yan ng asin.
Ulit-ulitin ko sa'yo
Okay, bukal na bukal na. Wait a minute.
ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw.
Okay mga ka-vloggers, mao ni karon ang among sudan nga giluto. Katong ganina bitaw nga akong gipanghiwa mao na ni. Wow, naa na siya kuan. Syempre mga ka-vloggers, tagsa jud mi ana ni Missus nga sudlanan. Kay ako bubuelo-buelo jud kog kaon karon, syempre di jud na mawala ang sinugba. My goodness, ano ba ito? Kainan na dis.